Yan. Maglakad-lakad muna tayo dito sa downtown, guys. Di actually punta kami ng ano, library. Ito ang downtown dito sa Regina Accord. Sa 12th Avenue. 13 pa lang to eh. 9 pa naman ata, close pala nila. Oh, for sale. For sale. Jollibee.
Mabango yan.
Yan? At least ito yung namumuhay siya ng ano. Ay, parang bougainvillea lang to ah.
Hindi ba? Anong tawag doon?
Oh. Ito yung nabubuhay kahit winter at saka summer.
Buhay siya.
Kasi pag winter matatanggal lang yung mga dahon.
Hindi. Mabango siya.
Pagdating ng summer, mabubuhay pa rin. Yan ang magandang maitanim. Yung all season siya, hindi namamatay. O kahit ata yung mga ganito na ko, all seasons yan.
Hindi.
Tumutubo na siya pag ano, pagdating ng summer or winter, nag-start na siya ng spring.
Hindi, Victoria Park ba dito?
Ah. Nakarating kayo dito nung nakaraan?
Kahapon, inikot namin.
Ah.
Alin? 12? Di, doon pa.
Ate na?
Yung di ba hiningan mo dati ng ano noon?
Opo, pero parang Oo.
Mga mask? Kakaliwa pa tayo pag ano. Ito na pala, di na pala tayo liliko. Kantong-kanto pala. Ayan. Ito na ang Regina Public Library. Dito sa downtown. Yung iba kasi close na, hanggang alas 5 lang. Ito lang ang late nag ano. Oh, hanggang alas 9 yan eh. May pa-music pa. Ano kayang mayroon at may music? Makimarites muna tayo, guys.